Hi! Ako si Tarsi at ito ang kwento ni Tarsi.
Bakit tayo nagkakasakit? Karaniwan, ito ay dahil sa mga mikrobyo. Dahil sa liit ng mga mikrobyo, ito ay maaaring makapasok sa ating katawan sa pamamagitan ng hangin na ating hininga o sa ating pagkain. Nakakapasok din sila kapag hinawakan natin ang ating bibig o mga mata nang hindi hinuhugasan ang ating mga kamay. Kadalasan, ang mga mikrobyo ay hindi nakakaapekto sa atin. Ngunit kung minsan ay hindi ito kayang labanan ng ating katawan at doon tayo nagkakasakit. Paminsan-minsan, nagkakasakit din ang mga tao dahil hindi gumagana ng maayos ang kanilang katawan. Ang pagpapahinga at pag-inom ng gamot ay maaaring makatulong sa iyong katawan na gumaling. Kaya mainam na tandaan na palaging maghugas ng kamay para maitaboy ang mga mikrobyo.
Please click the subscribe button.